Magandang araw po mga kabayan. Ngayon naman lang tayo nakapag-vlog. Gawa ng laging busy. Ayan, galing ako sa C R, nag-ihi ako. Grabe ng init ngayon dito, summer na summer na. Ang ano ngayon dito, temperature is nasa ano, thirty. Nag-i-espalto pa kami ngayon. Doble ang init. Ngayon naman lang ako nakapag-video. Dami kasing gawa. Busy. Ayan. Dito ako sa Kuin. Gi-espalto po kami ngayon. Maliliit lang yung gagawin namin. Ayan. Papakita ko po sa inyo mamaya yung gagawin namin mga kabayan. Ayun yung sa dulo yung gagawin namin. Yung may sasakyan na blue. Ano, grabe yung init. Grabe ang tirik ng araw. Mm. Summer na summer na po dito ngayon. Ayun yung mga kasama ko dun. Inaantay pa yung ibang ano kasama. Wala pa. Magmi-meeting muna bago mag-umpisa ng trabaho. Ayan. Dito kami gumawa nung nakaraang taon itong kalsada na to. May i-repair lang kami. Mamaya pakita ko po sa inyo.
Kaya nasanay na silang mag-independent.
Ito yung espalto namin ngayon mga kabayan. Kuin? Arimas. Hai, arimas. Ano, kuroi no kuruma? Ano, kuroi no kuruma? Kuroi no kuruma.
な、なん、あのし、
Hidari gawa.
あ、こう、左。
Hai, hai. Toire arimasu. Ito po yung espalto namin ngayon. No? Maliit lang. Inaantay na lang namin yung espalto. Ito yung binaklas namin na lumang espalto. Itatapon na. Ayan o. Ang ganda ng bahay dito. Ang laki. Ayan o. Maliit lang to. Pagtapos nito, lilipat naman sa iba. Grabing init. Ayun yung mga kasama kong Pilipino. Papahinga muna. Grabe kasi ang init. Ayan lang. Ito lang gawa namin ngayon. Summer na summer na. Oh, grabing init. Hmm. Mamaya lilipat kami. Ito po yung espalto namin ngayon mga kabayan. Pangalawang gagawin namin. Grabing init. Ayun o, tirik na tirik ang araw. thirty-seven ang init ngayon dito. Inaantay na lang namin yung espalto. Wala pa, nasa planta pa. Ayun o, may kahoy na rin yung gilid, may porma na. Ay, yung mga kasama ko doon nagtatambay sa malilim, gawa ng grabing init. Ayun. Dalawang ganitong kahaba gagawin namin, nandun sa kabila yung isa. Ay, yung mga gamit namin doon nakatambay. Tagal ng espalto kanina pa, magdalawang oras na kaming antay, wala pa rin. Ayun kasama ko. Grabing init.
Ayan o. Mahaba to. Hanggang doon sa may bako yung gagawin namin. Hmm. Yung isa kong kasama andun, puntahan ko nga. Tatambay doon sa may bako eh. Malilim kasi doon. Mas mainit pa sa Pilipinas pag uminit dito sa Japan, grabe. Sabayan pa ng espalto. Ayan. Pasensya na po kayo, ngayon lang ako nakapag-vlog. Gawa ng laging busy, maraming gawa. Dalawang araw na akong walang upload, ay tatlong araw na. Hmm. Punta ko yung kasama ko doon. Tatambay sa may bako. Ito medyo malaki-laki to. Pagdating dito, hanggang dito lang to eh. Tapos dito sa dulo mayroon uli. Maliit lang. Dito kami mag-uumpisa mag-espalto. Ayun, kasama ko. Pilipino. Nakatago sa bako, mainit. Ah, to, wala pa yung espalto.
Wala pa.
Pati sa kabila gagawin namin yun, oh. Sa dulo.
Pahinga mo na daw.
Ha?
Mainit.
Grabe init ano.
Hmm.
Akala ko nga walang init ngayon. Akala ko makulimlim. Mainit pala.
Mamaya pa daw palto pag sobrang <laughs> init.
Hindi oh. <laughs> Pag uminit na saka mag-i-espalto.
Oh, medyo ano pa, medyo ano pa daw eh, medyo malamig-lamig pa.
Tanghali. Mga alas dose umpisa na tayo. Ah. Ayan o, tirik na tirik ang araw. Mabuti nga hindi tusoy eh. Dapat tirahin na natin yan hanggang ano, alas dos para pag alas tres. Uwi na.
Ang panis ko.
<laughs> Walang mataguan, eh, maggrabing init.
Suntungin kita, lalamig ka rin.
Mo natin.
Ayan o, makasama ko.
Suntungin ka rin namin para ma- manlamig ka na rin.
Pakita mo to sa vlog mo to.
Alin? Ano ba yan? Ah, yelo. Ah, malamig to eh. Kanino to? Kay Ken. Nalagay niya sa ano, Ken? Singit. Para di ka initan.
Ito na eh.
Ayun mo sa bulsa mo.
Marami doon sa timba eh. Hindi mo dinala.
Ninakaw nga ito ni Simpay dati ro. Binigay sa. Ah, ang dami dyan.
Dami sa Munuki. Mm.
Wala na lang ito.
Ayaw mangitim ang liga. Wala na yan to.
Oh, ito ma wala na yan.
Mga hindi na mga ano, di na puputi yan. Ganyan na yan. Huwag mo nang takpan yan.
Maano talaga.
Maitim na kung maitim.
Mahaba-haba.
Mainit lang.
Mahaba-haba pa.
Putang ina parang sinakal naman ako nito.
<laughs> Tatlong buwan pang summer.
Baka
Naka-face mask pa nga si Ken.
baka mag-ano, baka pagka baka magkakulay na yung mukha mo at kalabi mo.
Hindi. Sakit dito pag sa magbana mamaya. Hindi, wala magbabana eh.
Oo.
Ngayon naman.
Yan ang banahan yan.
Balikan mo na.
Initan mo lang. Malinis naman.
Okay, sindihan mo daw yung kuti. Initin mo na. <laughs> Kaya nasasabayan pa ng apoy.
Te, may na lang.
<laughs> Hinaan mo lang. Ayan, nasisindihan pa yung kuti. Yung pang-plansa sa espalto. Grabing init. Babagahin pa. Doble na ang init. Ano, Ken? Mm. Hinaan mo lang. Ayan. Lakas ng ala, lakas ng apoy. Mm, ayan yung pangplansa namin sa espalto. Ayan. Ah, lakas ng apoy, ang init. Walang mataguan. Grabing init. Bawal naman kasi kami pumunta doon sa malilim sa may puno. Papagalitan kami. Ibang ano na yun. Pag tumambay kami sa malilim. Kasi yung mga Hapon nasa initan, baka sabihin kami nasa malilim. Ayan. Ayan, dito ako sa ano, may gilid ng halaman. Grabing init. Ang ano, sakit sa balat. Ayan, yung mga nag-aantay po pala ng vlog ko, pasensya na kayo. Ngayon lang ako makakapag-upload. Gawa ng laging maraming ginagawa. Hindi makapag-video. Ayan, pasensya na po kayo. Tago muna ako dito sa ano, sa gilid ng halaman. Hmm. Ayan, medyo malilim-lilim dito. Oh. May halaman sa kuwan. Likod ko. Summer na dito, grabing init. Mas mainit pa sa Pilipinas. Sinasabayan pa ng espalto. Sabado wala kaming pasok eh. Umpisa ng summer dito. Hanggang, hanggang September ang summer dito sa Japan. Pag lumamig naman, grabing lamig. Pero pag uminit naman, grabe, sobra. Maraming namamatay dito eh. Pag summer, yung matatanda, mga nai-stroke sa init. Lalo na sa Tokyo. Grabe ang init sa Tokyo. Kasi madalang ang puno doon eh. Ayan. Ayan po mga kabayan, natapos na namin yung isa. Doon naman kami sa kabila, lilipat ayun yung mga kasama ko. Grabing init, alas dose tapat. Ayan, doon naman sa dulo. Tirahin na namin yun. Ito tapos na. Ayan o. Mahaba. Kulay itim na yung inispalte namin. Doon naman kami sa kabila. Grabing init. Eh, mag-C R po muna tayo mga kabayan. Grabing init. Grabe, ang aga pa ngayon eh. June pa lang. Paano na pag nag-July, August, doble na ang init nito. Parang hindi kayang init. Ganda dito, malilim-lilim, may puno. Punta ako sa C R. Nandito sa park. Hindi mga kasama ko, nagbabaklas ng espalto, lumang espalto papalitan. Nakita ang init dun oh. Kanina alauna nag-umpisa kami. Parang hindi ko kaya ang init. Ah, sarap, sarap dito. May hangin. Ayan. Muna tayo dito, palamig.
Mamaya pa naman ang espalto. Babaklas pa lang sila ng lumang espalto saka yung mga graba. Binabawasan gawa ng mataas. Ayan. Punta muna tayo C R. Ay, C R dito. Dalawa. Maganda dito eh. Malim, ma, malilim. Ayun o. Maraming puno. Doon sa ginagawa namin, walang puno. Maraming init. Ayan, inom po muna tayo dito. May tubig dito eh. Parang hindi nagana. Wala. Hindi nagana. Kakauhaw. Grabe init. Ayan, C R dito, ang laki oh. Pero hindi pa yung C R nandun sa kabila. Ayun, may isang pinto. Tara, pabalik na po tayo mga kabayan. Grabing init. Iyak yung mga bago namin. Yung tatlong bago namin dito. First time nila makaranas ng summer dito sa Japan. Pag nag-init dito, grabe. Pag naglamig na, pag taglamig naman, grabe. Ayan. Maganda dito eh. Malilim. Maraming puno. Doon pa sa dulo, yung ginagawa namin sa kabilang kalsada, malayo. Nilakad ko lang. Ayun o. Doon pa sa kabila yung ginagawa namin. Yung may mga batang nakatayo. Yung may nakaparking na sasakyan. Doon kami gumagawa. Tingnan nyo naman ang init dito, grabe oh. Ito, natapos ng baklasin yung lumang espalto. Waiting ulit sa espaltong darating na bago. Ay yung mga gamit namin. Kulimlim na. Ayan o. Ayun, dalawang kasama nagpapahinga, grabe init. Yung espalto namin no, mahaba. Ito na lang. Tapos yung doon sa kabila kanina, natapos na rin yung kulay itim na yun doon sa dulo. Ayun, tapos na. Kailangan nito may ice cream. Grabing init. Yan yung mga gamit namin sa pang-espalto. Ayan. Umalis sila eh. Nag-C R. Ayun naman yung dalawang kasamang Pinoy. Nagpapahinga. Mahaba.